Eh, bro. Ay, pababa na guys. Pero guys, papansin ko. Delikado, may tulo. Delikado siya, may tulo. Kita nyo. May tulo siya. Hindi siya pwede. May tulo siya guys. Kailangan natin siyang buksan. Kasi, ayun. Umandar siya. Okay, umandar. Kaso lang problema guys. May tulo. Kailangan natin ayusin. Kailangan natin ayusin. Diba? Patayin na natin. Ayun. Nakita natin na so far okay siya ang andar ng makina. Napaandar natin pero may isang problema. May isang problema tayo. Problema natin. Ay. Woo! Saglit lang guys.
Yan. Ang problema natin, yung ating makina, may tagas. May tagas dito sa fuel line. Dito sa banda. Hindi natin to patatagalin. Habang chine-check natin yung makina, aayusin natin. Kaya reminders ko lang sa lahat. Pagkatapos natin kabit yung makina natin, para siyempre, ganun. Katulad sa akin, excited na akong maglaot. Excited na akong managat. Siyempre, ikakabit natin yung makina natin, ihanda natin yung motor natin. O, paano? Bagong pintura yung bangka natin. Ayan, bagong design yung bangka natin, bago lahat yung bangka natin. Kasi meron na tayong makina. Pero, huwag natin kalimutan guys, kahit bago yung mga bangka natin, brand new pa yung bangka mo, tapos luma yung makina mo. Huwag natin kalimutan, palagi natin i-check yung ating makina. Hindi pwede na lalaot tayo na yung makina natin may problema. Katulad nito, may tagas. Dapat solusyonan na natin to. Diba? Solusyonan natin to. Kasi hindi pwede na lalaot tayo na ito, may problema yung motor natin. Okay? Lalo na yung makina guys. Kasi yung ganitong panagat guys, hindi to dyan lang sa malapit. Ito kami, doon kami sa mga malalayo, sa mga highway talaga kami, sa mga daanan ng mga barko. Eh, paano pag masiraan kayo doon? Di ba? Malaking problema yon. Kaya bago tayo maglalaot, bago natin papatakbuhin yung bangka natin, i-check natin. Di ba? Kahit na bagong change oil yan, bagong linis yan, bago yung kaha mo. Pero pag nakaandar na siya, hindi mo siya i-check. May problema pala, baka ano pang mangyari sa laot. Okay? Okay guys, salamat. Maraming maraming salamat. Ang gagawin ko dito, ayusin ko muna to. Tapos siguro magbibideo ako sa pag-aayos nito. Tapos guys, tuloy-tuloy lang po. Salamat sa inyong suporta. Eh, basta ito na guys. Next week nga pala, amihan na. Iyay, baka next week makalaot na kami. Kukunin lang namin yung mga kahoy na binili ko kasi ay hindi ko na pa pala naipakita sa inyo yung kasko na nabili ko. Papagawa ako ng, ng isa pang motor na medyo malaki kaunti lang dito. Okay, para makalagay tayo ng mas mahaba pa na lambat. Ito kasi yung karga namin is ah, pitong two hundred meters lang na lambat. Eh, balak ko mas malaki para makakarga ako ng lambat na mas mahaba na lambat para mas malaki din yung huli. Mas maraming huli, di ba? Salamat guys sa pagsubaybay. At ito, aayusin ko nga to kasi problema to, hindi pwedeng <laughs> palampasin to. Okay? Salamat, God bless.